Video diary, uh, January, January thirty-one, twenty twenty-four. Teka lang, tingnan ko si Uh, mga tol, uh, meron akong binili para sa sarili ko. Na feeling ko hindi sasang-ayunan ni Shi at saka wala nakakaalam nito. No, kasi kanina medyo nakatakas ako kay Shi. Sabi ko meron lang akong bibilhin. Ah, teka lang. Medyo naputol kasi nagbigay yung aking, uh, yung asawa ng kapatid ko ng merienda, siomai. Wala si Shi, nasa kwarto nagtutupi ng damit. So hindi ko alam kung ano magiging reaction ni Shi dito sa ginawa kong to. Ah, matagal ko nang gusto to kasi totally ayaw niya ako magkaroon nito. No? Ah, biglaan to, surprise. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ni Shi dito. Wala nakakaalam ng plano kong to. Ah, tagal ko tong pinag-ipon at pinaghandaan. Ah, sariling pagod ko to na wala akong inabalang tao dito. Walang tumulong sa akin dito. Um, plano ko to. Gusto ko to. So mamaya dahil ah, nasa Long Beach na yung kausap ko. So stay tuned. Mamaya na lang. Mm. So waiting na lang ako. Waiting na lang, tol. Waiting, waiting.
A few moments later.
Ayos. Wakas, ayan. Dumating na. Ito yon. Ito yung sinisikreto ko sa lahat.
Mami!
Huwag ka maingay. Hindi alam ni Mami yan. Mamaya na baka magalit eh. Sige na, go, go, go. Boxing. So ayan, napaliwanag na sa akin kanina ni Kuya kung ano yung mga gagawin dito. Ayan, kung ano yung, kung ilang oras ang charge, mga ganun-ganon, et cetera. Susi, okay na, napaliwanag lahat ni Kuya. Shoutout sa'yo, Kuya. Shoutout sa Home Along. Yan. So, ayan. Ayos, meron akong bagong laruan. Which is di alam ni Si. <laughs> Hindi rin alam ng mga kapatid ko, ng mga kamag-anak ko. Wala nakakaalam. Talagang binigla ko sila. Yan. So, mag-unboxing muna kami ni Prince.
Pwede mag-drive ko.
Yeah. Shi! May sasabihin ako atas kung magugas ha.
Wala, mamaya. Hindi naman masyadong importante. Mamaya.
Pag sa pera yan, happy ako.
<laughs> Ah, oo, ah, di ba?
Pera ba yan?
Alam mo, pera yan, oh. Di tuwang-tuwa ka na namang hayop ka. Kaya mga babae, no? Pag mga asawang babae talaga ganyan eh. Ah, pag galit na galit yan, mga ano, mga asawa natin. Bigyan nyo lang ng konting pera yan. Masaya na yan.
Dapat
Hindi naman sila mukhang pera. Talagang masaya silang ganun. Kasi they feel protected, no? Pag may pera. Bashi, no?
Dami mo sinabi, wala akong naiintindihan.
Hindi, may ibibigay ako sa'yo. May ibibigay ako.
Mami,
Pikit ka muna. Pikit ka, pikit. Pikit. Pikit ka lang, ha.
Ay, ilong ko na kumakate. Uy!
Mami, pencil na lang ko.
Gago, hindi kay Kirby to ah.
Ang buong akala ni Shi, bumili na naman ako ng four wheels na ebike.
<laughs> Ano to? Ano to?
Yung, pang yung pangarap kong bilhin. Natupad ko na siya. <laughs>
Inam, ano, may pera kang ganun? Motor? Ano yun?
Aray ko, wala, ano lang yung second hand. <coughs> Second hand ba? So, second hand?
Oo, oh, second hand. Third hand na ata yun eh.
<laughs> Gusto mo tignan? Baba tayo?
Ano yun? Parang tanga naman si Eric eh.
<laughs> Ay, hindi. Hindi mo na ako bibili ng second hand, no? Ah, brand new yun.
Hindi, ano na, ano nga, ano, sasakyan na naman.
Ah, ano yan? Kotse yan, kotse.
Gago, walang kotse, susi ganito.
Ah, doon tayo sa baba.
Mami, look mo.
Hmm.
Parang tanga naman si Eric naman. Ano?
Several bad puns later.
thirteen K lang bili ko doon.
Walang, walang thirteen K na motor. Saglit lang.
Andali, baba tayo. Huwag ka muna magalit.
Magkano mabili mo?
Tignan mo muna.
Magkano mo nabili mo?
Basta. <laughs> Galit na galit to.
Ano yun?
Ganyan po siya, ganyan po siya. Ganito ako gumanti sa kanya.
Saglit lang.
Sa mga pang-aapi mo, yan yung ganti ko.
Ano yung kinash mo? Kinash mo?
Ha?
Kinash mo?
Oo, oh, ayoko nang hulugan eh. <laughs>
Oh, may pera ka, may, may pera ka, hindi ka sumasabi sa akin. Gago ka. Ako gastos ng gastos dito, tapos ikaw.
Huwag ka naman ganyan, nagastos din ako dito.
Bakit? Para ka naman tanga, Eric.
<coughs> Tol, tulungan mo ako dito. Hindi, ano lang yan. Uh, mamaya sa na yan.
May kasi naman, may baby naman, tapos bibili ka pa.
Eh, gusto ko nang may solo eh. Bakit ba? Tara, baba tayo.
Loko! Solo!
Huwag na, sa mga para ano, hindi yung, hindi mo ako papakialaman doon kung may gusto akong puntahan, hindi ka makikialam. Halika na, dali, puntahan natin. Maigi na to nakasindi yung camera, mahirap na eh. Pag wala akong camera, magagalit. Baka kung ano-ano pa sabihin nito pag hindi ako nagka-camera. Yan po yung ugali niya, yung babae niya, ganyan po yan. <laughs> Tignan natin yun. Huwag ka na magalit, mamaya ka na lang magalit.
Yan.
Grabe naman, tara na, mi. Papaya, huwag mo naman napahiya. Aray ko.
Hindi ka nang ganun, gago ka. Ba't di ka nag-aano?
Eh, surprise yun.
Ako hirap na hirap, tas ikaw ganyan.
Ano ko yun sa sarili ko. Grabe naman. Huwag ka maingay. Ay, si Kuya Sid. Nak, baba ka. Dali, sama ka sa amin. Dali. May meron akong surpresang malapit.
Tigas ng mukha mo, gago ka naman.
Nak, magalit. Grabe naman. Ay, siya na kayo sa asawa ko. Ano lang yan, di naman nagagalit lagi yan. Ano lang, ah, nagulat lang talaga siya.
Wala ka man lang pasabi, wala ka bang pasabi, ha?
Aray ko naman, makabatok naman to. Ano ganyan?
Wala naman na kasi tanga, unahin mo pa yan. Ang dami nating ano.
Ayan.
Naku, balot na bulot pa.
<coughs>
Ayos to.
Nak, pakitanggal nga yung takip.
Una, baka iitumba ko pa yan.
Ay, oy, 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 oy. Ano naman ganyan, si? Maging happy ka naman sa akin. Ano, may sariling pundar ako. Wala ako inistorbo sa inyo. Hindi ako nanghingi sa inyo. Talagang akin to.
Pero kahit na, alam mo naman kailangan ko ng ano.
Aray. Aray. Ayan, nakikita niyo mga tol, ha?
Stop fighting!
Yeah, boy.
Hindi, hindi naman nagdudura eh.
That's my new baby. <laughs> May kapatid na si Kirby. Di ka ba masaya? Mm.
Wala, dalawa, dala-dalawa.
<laughs>
Ano ka, maraming tao?
Ay, si Kuya Sid. Ano masabi mo kay Sid? Happy ka ba?
Ganda na.
O, kaya hindi siya nagagalit sa mga ano, sa mga achievement ko, nagagalit.
Magkano bili mo? Hindi ako nagagalit sa achievement. Wrong timing lang, wrong timing.
Ah. Mura lang, twenty-nine lang yan.
twenty-nine lang. Hayop no, may twenty-nine K no. Wala akong kaalam-alam, may twenty-nine K ka.
Aray ko. <laughs>
Mami, ako na isusa.
Okay lang yun. Ba't mo mukha ng ano, may sariling motor.
Parang tanga naman si Eric.
<laughs>
Benta ka na si Kirby. Benta ka na na si Kirby.
Ulol, hindi. Siyempre panganay natin yan. Yan si Kirby, oh.
Ah, ano, magbubunso ka pa.
Ha?
Bahala ka yan, magbubunso ka pa.
Alright. Prince, huwag kong pakialaman. Oh, uy! Naku, pala. Gago naman to si Prince, eh.
Tingnan mo, hindi mo pa alam.
Siyempre, baguhan lang ako sa ganito. Ano ba naman? Paano ba to?
Sabay mo, Eric. Uy, na pagbayad ng mga ano, tapos ikaw, nag-iipon ka pala.
Anong ginawa mo, Prince? La.
Diba? Ikaw magbayad ng bills next month.
Yeah. Ang dami naman ng sinasabi mo siya, eh. Sige, ako magbabayad ng bills.
Gagawin mo.
Yung water lang. <laughs> Mono.
Water.
<laughs>
Hindi mo pasalupon yun eh.
Wala nang bawian to, Brad. Nabili na, Brad, eh.
Baon ni Sid, tapos may pang motor-motor ka.
Di natin bati si Daddy
<laughs> Hoy, may baon yan. O, di ba kanina, alam mo na kung bakit sinobrahan ko ng konti. Ah, di ba? Alam mo, ah, ah, lahat yan, naka-mindset, naka-ano na yan. Nakaplano na yan, si. Minsan lang naman to, eh. Minsan lang akong bumili na para sa akin, no. O, ba, ang ganda, oh. Tingnan mo. Mm.
<laughs> Oh, kompleto na yung magkakapatid. Oh, ito si Kerubin. Justin, si Emilio.
Ikaw bukas, simula ngayon, ikaw bumili ng pagkain ah.
Yun. Yun lang.
Ikaw bumili ng pagkain ko, magbayad ng kuryente.
Yun lang. Grabe naman to. Huwag mo naman napahiya masyado, si. Hanggang dito na nga lang tong content na to. Papaya na ako eh. Oh. Yan ah. So hanggang dito na lang guys. Payang-paya na ako kay Shi. Imbis na masaya to, wala nagalit eh. Hanggang dito na lang ah.
Kasi kada araw, kulang pa yan eh.
<laughs> Ah.
Di ba sabi ko?
Bye mga tol, pero dudugtong ako to mamaya na. Pag tapos na ako awayin nito, off cam. Love you, Shi. Sorry, love you. <laughs>
twenty nineteen?
Oh. Matagal ko na mainipon yun. Tsaka matagal ko nang gusto magkaroon ng sariling motor, di ba?
Huwag kami sasakay kay Kirby ah.
Ayaw mo nang may gas eh. Ha?
Sasakay kay Kirby ah.
Nululuwag. Ito naman, may. Huwag ka na magalit, may. Delikado ako pag in-off cam ko na to eh. Akit na kayo, tol. Huwag niyo na ako intindihin dito. <laughs> Akit na kayo, tol. Ang bala dito. Gusto mo sakyan?
Ayoko.
<coughs> Ang cute yan. Tinry ko na yan kanina, ang cute. Kaso si Bunso pa yung nakapaglabas eh. Nilabas agad sa kalsada.
Ha?
So yun guys, hanggang dito na lang muna tol. At ako'y uh, si sermon ng paneto for sure. Kakain na tayo. Let's go. Hindi. Hindi. Happy, happy mga baby, happy.
Sinasaktan tuloy ako.
Happy si Prince. Bye-bye na, bye-bye. Nakarate pa ako ni si.
Pinipigilan niya akong lakad eh.
Bye. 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 So, niyayaya ako ni Shi magmotor sa labas ngayong gabi, no? Alas nuwebe. Kailangan pag nagmumotor, no? Maganda magsalamin tayo pag gabi, no? <laughs> Gusto niya daw i-test drive eh. Sige, papairamin ko ng motor ko to. Wawa naman. <laughs>
Ah, kapal ng mukha.
Let's go, let's go. Joke lang yun. Di naman ako ganun katanga para magsalamin sa gabi. <laughs>